Na-share ko lang po para maliwanag sa iba. Kaya tumutulo pa. Makapuno, fresh makapuno. Kaya dapat po eh. Ito, papakita ko sa inyo. Hmm, sarap.
Wow, ayan. Ang ganda.
Di, buksan ko na lahat si ito, ha? Para.
Oh, buksan mo na lahat.
Hi, good morning mga kasutil. Welcome back to my channel. And today's video po ay medyo share ko lang po sa inyo kung anong ito pong aking mga niyog na nandun sa aking likod. Yun, kung anong laman noong aking mga niyog na ito. Um, kasi po may nagtanong sa akin na isa kong viewers na yun daw po palang makapuno ay niyog. Yes, opo, tama po kayo. Makapuno ay niyog. Ito po siya. Yan, mamaya po ipapakita ko sa inyo at ipapaliwanag po ang bawat isa. Meron po ako din ng uh, niyog na panggata, niyog na alangan, niyog na makapuno at niyog na mura. Ang mura po ay ito. Yung ibig sabihin po ng mura sa amin din sa Quezon ay buko. Basta din po sa amin sa Quezon, tawag po namin ay buko. Hindi ko lang po alam sa ibang parte ng Quezon or sa ibang lugar na, na kung ano ang tawag nila, kung buko o mura. Basta kami po ay mura ang tawag namin din eh. Kasi kaya po tinawag na mura ay siyempre mura pa po ang laman niya, hindi pa magulang. So ang amin pong tinatawag na buko, pagka sinabi sa amin buko, ay di yung kakagarni pa lamang, yung babagong nasibol at babagong na <clears throat> nasibol sa balaybay ng niyog. Ayun. Kaya ko po isinishare para po dun sa ibang baka hindi po alam kung paano po ang pagbunga ng niyog. Kahalin tulad na lang po nung, uh, nung makapuno na itinatanong sa akin ng isang viewers. So, yon. Ngayon po ay aking papaliwanag na yung po makapuno ay doon din nakukuha sa puno ng mismo ng niyog. Halimbawa po eh, paste, saglit lang po, may commercial. Uupo ako. Wait lang, paste. Halimbawa po ay nagpababa ng niyog kami. Pababa, magpapakawit po. Bali, ang kami po ay nakaabang sa mga nagkakawit ng niyog, and after that, <clears throat> ipinapapitik ko po ang uh, bawat isang niyog, kahit pa po ay isang libo ang piraso ng niyog or limandaang piraso ng niyog ay bababa.
Since yun po aking niyogan din ay puro makapunuan at yun po ay tanim ng aking tatay. Kaya ang mga seedlings po na itanim noon ay puro makapuno. Kaya po pagka po nagbababa, nakaabang ako kasi minsan nga po ay nakakakuha ng makapuno. Sa isang pagbababa naman po, hindi naman po sasabihin porket makapuno po yung nakatanim, ay puro makapuno ang magiging bunga noon. Hindi po gayon. Ang magiging bunga rin po noon ay niyog. So halimbawa po sa isang balaybay, may makukuha lang pong isa or dalawang pirasong niyog, ah, makapuno. Minsan po wala pa. Minsan isa, isang balaybay lang may makukuha kang isang makapuno. So ganun po yun. Kaya po pinapapitikot. Kaya pagka po nagbaba ng mga isang libong pirasong niyog, minsan po ay ang nakukuha lang makapuno ay ilan. Halimbawa forty pieces, o minsan fifty. Minsan naman po pagka magaling pumitik ang, ang ating mga nagbaba or yung magtatapas ng niyog, minsan po ay ako'y nakaka, nakaka fifty piraso ng ano, ng makapuno. Eh nung po yung tatay ko, palibhasa po bihasa sa pagpipitik ng ano, ng niyog na para makakuha ng makapuno. Minsan po yung nakakaisang sako siya ng bimig. Bimig kung tawagin, yun po ay mas malaki sa sako ng bigas na fifty kilo. Yung pong bimig ay yung mas malaki, yung po ilalagyan ng mga feeds ng ano, ng <clears throat> ng mga baboy, mga patuka naman o ganun. So malaki po sako po. So minsan po nakakaisang daan mahigit kasi ang tatay po ay matyagang magpitik ng ano, ng niyog. Eh syempre po pagka po tayo nakikisuyo lang sa mga nagbababa, mga nag, uh, <clears throat> tatapas, nakakahiya naman po isa pang trabaho nila. Pero pagka po mabait-bait ang ano na napapakasuyo, napakipitik, at para ihiwalay yung makapuno at kinukuha ko po at uh, minsan nga po ay aking niluluto. Hindi po minsan kundi madalas nga pala na niluluto ko ang ano, ang makapuno kasi mahilig po si Habi sa makapuno. At uh, minsan po ay nagbibigay ako din sa aking mga kapatid ng luto na. So ayun, yun po ang tamang paliwanag ko sa pagkakaintindi ko ho at uh, na makapuno ay nakukuha lang naman po sa halimbawa ng baba ng niyog. Minsan sa isang niyog, isang piraso, dalawang piraso, minsan wala pa sa isang puno po ng niyog. So yun po, ang makapuno po ay galing sa niyog. Para po dun sa nagtanong, opo, niyog po iyon. At mamaya, pagbiak po ay ipapakita ko sa inyo ang, papakita ko ulit sa inyo ang klase ng bawat isang niyog din na ipapakita ko sa inyo. Ayan. Apat na klase po are. Uulitin ko ulit, baka hindi po na-guess ng iba. Meron po tayong niyog na panggata, niyog na alangan kung tawagin. Yung pong alangan ay nilalahok sa mga kakanin, sa mga Halimbawa po ay gumawa ng, ng sumang balinghoy, nilalagyan po namin ng alangan. Minsan po naglaga ng balinghoy, uulaman ng alangan na niyog, yun po ang masarap. Tapos ito pong pinaka uh, makapuno, mas marami po nagagawa dyan. Mga sweets, mga, mga, anong tawag dito? Mga kakanin na nilalagyan ng makapuno, marami din pong nalalagyan. Tapos ito po namang buko, kung tawagin, at saka o mura, ay di ang kalimitan pong nagagawa ay buko salad. Tapos ma- marami din po pag naglalahokan niyan. Yan. Kaya po aking pinapaliwanag para po sa ibang hindi nakakaalam. Ayun. At uh, siguro naman po ay alam kong maraming madaming nakakaalam ng ganito. Kaso meron nga po, nagtaka nga po ako kasi nga po dun sa tanong sa akin na ang makapuno pa pala ay sa niyog daw galing or niyog pala po ang makapuno. Ayun. Kaya po na i-share ko sa inyo para mas maliwangan ng iba. At ang alangan po ay hindi po pwedeng gatain kasi masyado pa siyang bata, hindi pa po maganda ang katas ng gata niya. Yun ang isa pa. So, ari po, ipapakita ko sa inyo, ipapaliwanag. Ah, papakita ko sa inyo ang pagka po ari pinabiya ko kay Habi maya-maya at may ginagawa lang. Inaantay ko pa. Ang haba po na aking paliwanag. Kaya po siguro nakapagtanong yung aking isang viewers na yun kasi nakita niya po dun sa sa aking makapuno na kinakayod na in-upload ko sa aking short videos. So yun po, kaya po ako'y natuwang i-share ngayon. Kumbaga ngayon po i-share ko sa kanya o sa inyong mga viewers ko na kung ano-anong klase ng uh, niyog. So ang makapuno po ay isa sa napakasarap nga po. Kaya are, i-share ko po sa inyo. Ito din po ay alangan. Ito. Itong niyog na to. Alangan din to. Yan. Ilan to? Seven pieces. Ito po, alangan din ito. Pinatapasan ko na doon sa nagkawit ng niyog. Ito po siya. Alangan. Ibig sabihin po ng alangan ay nasa pagitan ng mura or buko kung tawagin yung malambot pa na pagkaniyog. Buko kung tawagin sa ibang lugar, ang tawag po namin doon ay mura. So ginigitna rin ng niyog at mura. Yung niyog na panggata ha. At ito po ang niyog na panggata.
Ito po. Anak ng magniniyog eh, kaya alam. <laughs> Niyog, ilan are, madami. Bali, nung nagbaba po ay nagpahiwalay na ako ng ilang piraso para panggata. two, four, six. Ito naman po yung makapuno. Yan. Tapos, uh, kaya po nalalaman na makapuno, pinipitik lang. Ayan yung niyog. At ito ang makapuno. Pipitikin para malaman na makapuno siya. Yung pong tunog ay para may kabag. Yan, ito. Makapuno. So, ito po ay sa pitik na aalamanan kung siya ay makapuno. Ang pitik po ay yung para bagang, yung puno, parang may kabag. Ganon. Yun. Basta, yan. Parang may kabag. Pero nagpitik po na rin ang ano, ang yung kasama ng magbababa, yung nagtatapas. Kasi sila po na, ang pinakamagaling pong mag-distinguish ng makapuno ay ang aking tatay. Kasi nga po, kaya po ang aming mga puno ng niyog din ay makapunuan. Lahat ay makapuno ang kanyang seedlings na tinanim noon. Tsaka ng mamay, yung sinundan na mga puno. Kasi po mahilig ang tatay ko sa makapuno. Kaya yun ang kanyang mga itinanim. At ito naman po yung mura. Uh, pinakuha ko lang din po ito doon sa kasabay ng pagbababa. Kasi gusto ko po mangain, kaya fresh na fresh talaga. Ang pagka laman niya, syempre, yung ginagawa pang salad, yung malambot. Ito po ay ka, kainaman, kainaman ng laman niya. Hindi po yung malauhog kasi pagka po malauhog, eh, halos wala nang makain kasi masyadong malambot. So, ayan po mga kasutil at uh, mamaya po ipapakita ko na sa inyo. At uh, kay habi ko ipabibiak. Kaya sabi niya siya na daw magbibiak. Sweetheart! Bibiakin mo na? Bibiakin mo na?
Kung pabibiyak mo na eh.
Oo, sige, halika na.
Okay. Coming, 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 coming.
Unahin mo rin makapuno para makita nila. Kami nga po ay maikwento ko lamang. Natagalan bago magpababa ng niyog, kaya medyo lumiit ang niyog namin. Inabot ng ten months kasi po napakababa ng presyo. Kaya po ang nangyari, hindi namin naipababa. Pero siguro nga po mas maigi pa na ano, na ipababa na din kahit na medyo mala, mura ang presyo kaysa naman po lumiit ng garne. Napakalaking liit po kumpara sa dating ibinababa ng niyog. Ibinababa na niyog namin. Yan. Yun. At iniipon ko po ang sabaw ng mura kasi paborito ko po yan. Magaling po pati yan sa pag-ihi. Magiging maluwag ang uh, pag-ihi kapag ka umiinom ng sabaw ng niyog or sabaw ng mura. Hiningi ko na ang isa sa akin iinumin. Ah, ang tamis talaga ng fresh na sabaw ng buko o mura. Aray. Ito. Yeah. Medyo manipis pa rin naman. Pero ang kinakain ko po at gusto kong ano ay yung mas manipis pa. Ito po yung mga pansalad. Hmm. Ito yung medyo manipis pa.
Ganun din kanina.
Mm-hmm.
Pero madali na kayo rin yan.
Init ka na.
No problem. Okay.
Yan, ito po, yan, makapuno.
Ibiyakin ko na lahat.
Pinapakita ko lang po para
Ibiyakin na natin lahat para mailagay sa ref.
uh, ika ano. Wow! Ay, makapuno. Ito po siya. Yan. Ito po, ayan, ang ganda.
Hindi, buksan ko na lahat ito ito ha? Para, para ano?
Oh, buksan mo na lahat. Para kakayurin ko na at lalagay ko sa ref.
Para siguradong hindi na magantahin. Nakapaste. Ah, you got it?
Ito po kasi makapuno. Ah, ito po kasing makapuno. Yan, ang ganda. Ito. Kapag po hindi agad na naluto or nabiyak, pwedeng magantahin. Kaya dapat po eh. Ito, papakita ko sa inyo. Ang sarap.
Fresh. Oh.
Fresh na fresh.
Baka malaglag.
Yan.
Do you like it, Pasti? You like it? Hmm? Maliit naman naman siya. It's bright. It's
Baka po kasi umanta pa pag hindi agad namin ano kasi ang iba ay mga masyado ng magulang.
ay, naku. Wow.
Kaya dapat eh agapan.
Sayang rin, sayang rin. Ang dogin na ito. Mura.
Kaya dapat po ay kayod agad, tapos lutuin kung lulutuin. <clears throat> Kasi baka umanta, abutin na mabulok. Yan, ang ganda. Tutulungan ko po si Habi sa pagkakayod uh, ng makapuno. Wala pate. Nano ko pa ni pate dyan?
Eh, rin, pinagpapatukan ko lang planggana.
Oo.
Diyan ka na lumupagi pa sa
So, wala kang pisto pate.
Diyan ka sa lapag.
Sa lapaga.
May makapuno na rin. Tapos na yata sa ano. Para mura.
Wala na.
O, sige. Tari, hugasan mo rin.
Wow.
Tutulungan kita sa pagkakayod ng ano. Ng pagkakayod ng makapuno.
Pag kinayod ang mga puno, huwag itatapat ang ano.
Um, sadya, di kita mo ang ginagawa ko din eh. Isinasali ko sa bao. Hmm. Eh, ano muna rin, bago ka mag-umpisa. Ay, ari, secure mo muna rin. At uh, para maipasok mo rin. At ako nang bahala dyan. Kaya ako nang magtutulong. Stop.
Ay, ikaw na lang.
Oh, sige, uh, basta tari mo, tanggal na rin dyan. Ako nang bahala dyan sa makapuno. Hmm.
Siya na daw po magkakain ng makapuno.
Hmm, sige.
Kasi,
Sige mo lang ayusin niya muna.
Baka rin na may pwedeng mahugasan. Sige, sige, pasok mo muna ito. Hugasan mo muna ito. Para ano, medyo ano, makapuno. Ano lang para...
Oh, plangganita.
Ito, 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 ito.
Planggana.
Malu, uh, ma'am.
At hindi ko hugasan sa malayo. At
Oo, oh, wala problema.
dapat ibakot, ano?
Hindi, daspan lang. Daspan. Yung daspan di yung berde. Yung berde dyan sa ano. Yung sa may nakapatos sa may Aagapan dahil kung mabilis ako itim.
Ay, wow. Pumiti bang ako?
Ay, angat mo yung ano. Ay, hindi ko naman alam eh. Maihi muna ako. Dito ang gulok sa likod para hindi makasibala.
So, ayan po ang kwento ng makapuno.
Jingle bells.
Makapuno. Paano po mga kasutil? Nandito na lang po muna ulit. Ayan. Salamat po sa pagsama sa amin, sa aking pagpapaliwanag ukol sa makapuno natin. Na-share ko lang po para maliwanag sa iba. Siguro nga po ang iba hindi alam kung saan galing ang makapuno. Siyempre po sa mga lalo na yung ibang taga-city, yung talagang hindi nakaka sa bukid, hindi nila alam. Kaya ito po, sobrang liwanag. Yan. Yan, tumutulo pa. Makapuno, fresh makapuno. Maraming salamat po. And God bless po sa atin lahat. Ayan, patapos na. Iisa na lang.
Ito na po, tapos na. Ang makapuno po kasi ay nag-oily kumpara sa mura. Yan. Talaga pong ano siya. Naglalangis-langis.